Nagtataka ako doon sa ano kanina bro, motorsiklo na narinig natin na wala namang dumadaan.
Kaya nga, pati hindi lang yung motor bro, pati yung helicopter.
Yung helicopter biglang lumitaw doon sa ano, sa ibabaw namin, pero hindi namin na nakikita ang helicopter.
Wala din tayo nakikita. So misteryoso talaga itong bundok mga kadol.
La bro, may wakwak bro.
Yung sinasabi ko kanina mga kadol na sobrang misteryoso itong bundok na ito yung pinapasukan ko. Yung pinapasukan namin. Buti na lang ay dumating si Dokyo ha.
Yung ano bro ba? Yung nakita ko yung upload mo bro, yung nagmumotor kayo. Ano ba yung, bakit napahinto kayo nun?
May nakita kami doon bro na ano, may biglang dumaan ba.
Ano nakita nyo doon?
Yung nakauna sa amin, yung kasama namin, parang ano lang, parang lumulutang na mga tao.
Anong dumaan? Tao, tao? Ganun ba?
Kaya huminto kami doon.
Ano ba yun, multo?
Ewan ko. Kasi doon sa ano bro, doon sa area, dito sa area na ito, ay marami po talaga namatay dahil sa mga ano ba, usap unang panahon na pangyayari.
<coughs> Sa unang panahon?
Kaya yun, yun bro.
Ah, baka ano yun, hindi matahimik na ano, kaluluwa.
Yung kasama ko bro, dumaan sa gabi, may nadinig siyang buto, mga buto, sigawan, mga sigawan ng mga tao, pero wala naman pagdating niya doon sa unahan.
Oo. Putok? Putok at sigawan ng tao.
Putok at sigawan ng mga tao, pero wala siyang nakita.
Baka may nangyayari doon bro.
Kaya nga yung sinasabi yung kasama ko na ano, huwag tayo magkumpiyansa dito sa kapag dumaan tayo kapag gabi. So kailangan kapag tatakbo tayo ng motor, parang highway yung takbo.
Malakas talaga, matulin yung takbo.
Malakas talaga, matulin yung takbo. Kapag ano, huwag kayong hihinto.
Nako.
Pag ano, hihinto man sila bro, yung dalawang kasama ko kasi may ano lagi, may nakita sila. Kaya yung bilis kayong paandar ng motor, tatakbo balik agad. Kaya dito, baka yung naisip ko kanina ba, yung motor na biglang dumaan na wala tayong nakikita at saka yung helicopter.
Baka ano yung, baka ano yun bro, baka hindi totoong tao yun bro, baka
Yung misteryoso talaga dito bro.
kasi kung tao talaga yun at may dalang motor, makikita natin, nandun lang naman tayo sa gilid ng daan kanina.
Oo nga eh.
Bakit hindi natin nakita yun? Tunog lang yung narinig natin. So, habang pumapunta pala sila Mang Kiting dito ng gabi, meron talaga silang, marami silang napapansing kakaiba dito.
Patuloy natin susubayan natin ito.
So,
Oo.
napaka ano nito, puno ng kababalaghan tong gubat na to.
So, tara bro, papasok tayo bro.
Tara, papasukin natin to. Kung ano pa talaga yung laman ng bundok.
Tara, tara.
Pero bro, yung ano bro, yung bundok na yun, dito na bundok na yun, pero hindi pa ito na ano kasi hindi naman ito masyado maganda.
Mm.
Sobrang ganda talaga doon bro.
Pag nakarating tayo sa ibabaw.
Kapag nakarating sa ibabaw at saka sobrang ganda talaga bro. Ano ka?
Ano ba dito? Ano ba doon?
Pero misteryoso nga lugar talaga.
Marami na bang tao nakatira doon bro?
Marami doon sa yung ano ko bro. Kasi yung tinatrabuhan ko, gitna ng bundok, maraming bahay.
Gitna ng bundok? Maraming bahay?
Parang syudad talaga doon.
Ganda. Pero totoong tao yung mga nandun bro.
Oh, totoo. Ay, iwan ko sa iba. Kasi may napansin din ako doon. Kaya hindi natin masasabi ba na
Baka ano bro, baka yung ibang tao doon bro, baka mga namatay na yun bro.
ano.
Baka nililinlang yung mga paningin mo doon bro. Mag-ingat.
Sobrang ganda doon bro. Di ba ano bro?
Mag-ingat ka doon bro.
Di ba may video naman ako doon sa Facebook o di ba, sa YouTube.
Alam mo bro, yung habang nagtatrabaho ka doon bro, halimbawa pumapasok kayo sa butas ng lupa, mag-ingat ka kung pakiramdaman mo yung mga taong makasalubong mo o makikita mo doon, baka ano yan bro ba, mga taong pumanaw na yan bro.
Mm. Tama ka bro. Totoo yan ang sinasabi mo bro. Ano,
Pakiramdaman mo talaga bro.
yung una bro, yung pagpasok ko doon, mag-isa lang ako. Ang akala ko may sumusunod sa akin.
Ganun ba?
So pagdating ng una na may kasi may tubig, may gripo doon sa ilalim. Paglingon ko sa likuran, wala namang tao. Kaya yung pag dating doon sa unahan kasi sobrang layo din bro eh.
Mm.
Mga iwan ko basta sobrang layo talaga bro yung lalakaran ko. Pagdating doon sa unahan, may nakita ako kasi mayroong flashlight eh. May nakita din ako. Pagdating talaga doon sa destino ko bro.
Oo.
Wala namang sumusunod. Wala namang akong nakitang tao doon pag ano kasi nagtanong ko sa kasama doon. Mayroon bang tao dito na nagula sa akin? Wala, wala.
Wala daw.
Oh, wala silang nakita.
Sino kaya yung mga taong yun, no?
Kaya nga bro, kasi yung sabi po sa ano bro, yung isang kasama ko dahil ano ba na kumbaga nabuyagan bro ba?
Mm.
Oh,
Ano sabi niya?
anong ang sabi po sa Manambalan bro is ano, mag-alay ka ng manok at saka sigarilyo at tanduay.
Nag-ala. Nag-alay siya doon.
Oh, kasi ang naapakan daw niya yung may-ari ng butas ng lupa or
Uy, yung tagabantay doon.
nakabantay doon. Kaya nga mag-alay siya, pero hanggang ngayon hindi pa na niya nagawa dahil sobrang stricto talaga doon po yung security.
Ganun ba?
Oh. Kaya yung sinasabihan ko siyang ano, pasama lang ka sa security para Maalayan na bro, alay. Hindi naman nakinig bro.
Ay, hindi siguro sila naniniwala bro.
Naniwala siya bro. Ang problema lang bro, baka maano siya. Lo.
Ano yun? Putok, putok yun bro ah.
Putok no. Putok ng baril no.
Putok. Hala. Ano pa tong gubat na to bro?
Putok ng baril. Baka masuspended siya bro. Yan, tuloy natin bro. Baka nagagalit bro.
Saka ano bro, yung alam mo naman yung amoy ng ano bro, no? Yung kahoy na nabubulok bro, yung gabok.
Oo. Oo.
Ayun bro, kapag nakaamoy ka ng ganun bro, tapos may makasalubong kang mga kakaibang tao, posible yan bro.
Sige bro.
Nangangamoy gabok bro ba?
Mga ganun bro. Bigyan po ulit pumuputok no? Ano kayo?
Alala, lumalakas yung hangin.
No? Gumagalaw yung mga hangin bro. Ay, yung damo. Hangin naman noon. No? Kaya ito. Na dito hindi gumagalaw. Doon gumagalaw.
Ayun oh, lumakas yung hangin.
Dito.
Lumakas yung kapangyarihan ng hangin. Lupa, tubig, apoy.
Pero may natama naman sa kanila.
Ha?
May natama sa kanila. Yung kapangyarihan. Lahat na yan. Lahat yan tama yan.
Oo.
Yung kapangyarihan ng apoy, lupa. Ito ba ito bro?
Tubig, hangin.
Tubig. Yun. Yun ang tunay talagang mga Diyos. Kapag wala yan, hindi tayo mabubuhay. Pero
Tama bro.
ang problema lang.
Kapag walang butas bro, hindi mabubuhay yung tao bro.
Oo.
Pag walang butas,
Kapag walang butas, hindi tayo mabubuhay. Walang ano, walang hangin, walang lupa, walang tubig, walang apoy.
wala.
Hindi tayo mabubuhay. Kaya sa akin lang, siguro sa inyo, totoo yan. Kasi iba-iba man talaga yung paniwala ng mga tao. Siguro maniwala kayo kapag makaambo kayo. Unang-una, yung mga sunog ng mga bahay. Pangalawa, yung bagyo. Pangatlo, tubig, tsunami. Di ba? Saan galing yan? Sa Diyos yan.
Kaya totoo yung mga Diyos na tubig, apoy, lupa. Kung walang lupa, hindi ka mabubuhay. Tubig, hindi ka mabubuhay. Apoy, paano mo hindi ka makasaing. Wala kang kakainin. Hindi maluluto yung sinasaing mo. Kaya huwag mong tinatawanan kung saan kayo nakatingin dyan.
Parang may kakaiba dito sa lugar na to, bro.
Oo. <clears throat> Hey, ano yun?
Uy! Na, putok.
Putok na naman.
May sumigaw ang tao, bro.
Hala. May nagsigawan ng tao mga kaidol. Putok ba eh? Pero wala kami nakikita. Mga ano lang, mga tunog. Diyos ko, misteryoso talaga itong lugar na ito.
Oh. Saan pa banda yun?
Ito maganda na. Doon sa taas bro.
Ha?
Parang sa taas.
Saan?
Yung putukan doon.
Doon?
Kailangan.
Uy! Paano ba? Saan ba tayo dadaan dito?
Pwede dito tayo dadaan.
Ha?
Pwede dito. Dito tayo dadaan.
Pwede ba tayong dumaan dyan?
Pwede.
Sige, sige, sige. Tara, tara.
Ya.
Saan ba tayo aakyat dito?
Biglang ano. Biglang hininto oh. Ano kaya nangyayari bro no, sa kanila?
Baka may mga tao dyan sa ibabaw, bro.
Punta natin.
Ah, manmanan natin.
Ano kaya? Bro, ano kaya bro?
Ha?
Ano kaya nangyari kaya bro dito? Bakit palaging may dinig yung putok?
Bakit ganun, bro? Bigla na lang tayo nakakarinig ng sigaw ng tao at putok. Pero wala naman tayo napapansin na sa paligid na may mga tao dito.
Wala tayong napapansin dito sa paligid.
Ay, may daan naman. Ah, daan ba to?
Yung daanan to, parang daanan to mga kadol.
Ha? Parang daan yata to.
So yun mga kadol, may narinig yung putok no, at saka ano ba, hindi namin maintindihan dahil putok ang narinig namin at saka sigawan ng mga tao. Parang gitnaan ng labanan. Mga parang may mga ano ba, military, mga sundalo. So, hindi yung parang yan, mag-ingat tayo, baka totoo yun, no? Hindi ito. Matamaan po tayo. Pero wala namang usok bro, no? Usok ng mga baril, no? Wala naman.
Wala naman ako napapansin. Parang may kakaiba talaga dito, bro. Tara, tara.
So,
Uy, bro. Sumigaw, bro, at may putok. Tulungan natin. Tulungan natin.
may nangyari talaga dito ba yun na hindi maganda? Hindi talaga lugar nito. Ingat ha. Bakit po yung putok kayo?
Tulungan natin.
Bro, may kubo.
May bahay.
May bahay, bro.
Parang dito yung narinig ko.
Oh.
Nagputok. Pero wala naman. Laka.
Uy.
Bakit po? Yung ba kasi yung dahon ng gabi?
Ha?
Nababali.
Baka may biktima dyan.
Ha? Tingnan natin.
Tingnan natin. Ano sa tingin mo?
Wala man.
Ha?
Parang wala. Wala.
Ha? Wala. You know.
Hindi naman namin yung damo. Hindi naman nagalaw.
Baka may naiwan diyang biktima.
Tingnan natin. Kasi may sumigaw eh. May sumigaw eh. Hindi.
Parang wala naman tao.
Ayan, tahimik naman ah.
Ha? Parang wala namang tao, bro. Silipin mo nga dyan sa loob. Kung mayroon ba? Wala.
Wala, tahimik dito.
Wala ba?
Wala.
Saan galing yun?
Iwan ko. So dito yung galing yung putok.
Dito yun eh. Dito namin narinig yun.
May mga ano pala. Butas.
Ha?
Wala naman akong butas. Parang makaisip ako ng dalhin.
Huwag mong kunin yan. Hindi yan sa'yo. Baka balikan yan ng may-ari.
Sino kaya yun, no?
Nasaan yun? Sino yung sumigaw? Wala talaga. Dito sa likuran. Wala naman.
Sino kaya sumigaw sa akin? Kaya
Sino yung sumigaw? Bro, ba wala bang bakas ng dugo dyan, bro?
wala naman eh.
Ha?
Wala.
Baka may... Wala namang bakas ng dugo dito.
Bakit? Bro, sigurado talaga ako bro. Dito yung ano na yun, sigaw na yun na yung narinig natin.
Oo nga dito. Kasabay ng putok.
Napakalapit na nun eh.
Sabay ng putok nga eh. Paputok.
Pero bakit walang tao dito?
Paputok bro, sigawan.
Bro, hindi mo ba napapansin bro? Nung papunta tayo dito bro, wala man lang bakas na merong mga apak ng paa dito.
Oo nga eh.
Parang naabandona na tong lugar na to bro.
Parang ganun.
Walang, hindi man lang nagalaw yung mga damo.
Nabandon talaga to bro. Kasi oh, tingnan mo yung mga ano, marami ng bunga niyo pero walang ano, walang hindi nalinis.
Kung abandonado na to bro at walang nagpunta dito, eh sino yung narinig natin kanina?
Kaya nga, yun yung putok. Mga putok ng baril.
La, grabe to. Ano ba yun, multo? Hindi naman siguro multo yun.
Parang ganun na.
Malinaw kasi yung pagkarinig ko nun eh.
So yun. Ano bro, baka may makomment kung mga viewers kung ano talaga. Sila yung ano natin, decision kasi sa atin. Parang ano lang ba, parang pinadinig lang tayo.
Ano ba to? Pinaglalaruan ba yung pandinig natin dito?
O pinaglaruan ba tayo? O di ba sinubukan tayo? Ano ba?
Grabe.
Baka,
Di ba dati bro, nag-explore tayo. Meron, pag merong ano, nakikita naman talaga natin. Pero ngayon, kahit bakas ng, kahit ano man lang, yung damo man lang na ano.
oo, ngayon hindi na. Ano? Bakas ng lupa at saka yung mga damo na ito, ganito.
Oo.
Yung kagaya niyan ba?
Oo. Hindi man lang nagalaw yung mga damo.
Napakan natin. Lah, ano yun?
Bro, ano kaya bro kung dito muna tayo bro, magmanman muna tayo.
Sige bro, sige bro. At saka magpahinga din tayo.
Magpahinga tayo. Sige, so dito muna kami sandali. Magmamanman kami kapag mayroon kaming nakita, ibibideo namin agad.
Magpadinig. So yun mga kadol, dito muna kami, upo kami dito.
Sige, abangan nyo po mga explore.
Magmasid kami muna.